Ma'am. Ayun, nahirapan siya eh.
Ayan.
<laughs> Ah, okay na to. Ating babayaran na to.
Ayan.
Ayun.
Ayan, maganda ng ngiti ni PEPOY. Oh.
Ah, kay ma'am na nag-sponsor nitong camera. Thank you very much kay Ma'am Anonymous. Hindi siya
Yan, thank you.
Anonymous, thank you.
nagpapabanggit ng pangalan kasi sikreto na privacy.
For privacy, no?
Ayan po, ito po, nakapili na po kami.
Yan, thank you, thank you.
Ah, thank you din kay Buddy tsaka kay Bro na sinamahan ako.
Dapat tayo makipagsuntukan sa mga yan.
Oo. Mga tatuan.
Masakit pala sa ganito?
Oh, may tao sa likod.
Okay, sa likod, may tao.
Banat. Yun oh.
Masakit?
Aba, lumakas na oh. five hundred na.
Masakit pala sa ano yan?
Oh, mga kasuklo. Ayan si Kuya.
Sa braso.
Ayan, susubok ulit siya.
Subok mo na si, ano, Pacquiao.
Keo.
Kailangan pala malaki yung ganito niya.
Ang laki ng braso niyan eh. Ayun.
Grabe, lakas sumuntok.
Ayan na yan. Oh, seven hundred seventy. <laughs>
Malakas, malakas. Ayun po, isang mapagpalang araw. At uh, andito po kami sa ano, Laylayan. Kasama ko si Bro, tsaka si Buddy.
Sinilas dito, palitan ng sinilas.
So ayun po, andito tayo sa net. At uh, titingin po si ano, si Bro, tsaka si Buddy ng tsinelas. Ayan, napili na sila. <laughs> Ayan. Ang ganda ng kulay ah, kulay avocado. <laughs> Magkano ba?
Oh, hindi ko alam tumingin din ganito eh.
Maganda yun. Ganito.
Ito, ito ang price oh.
Oo.
two hundred lang.
two hundred dyan.
Parang,
May size sila. Yung ganito.
parang mahal ah.
Ganito ba din? Maganda.
Ganito yan eh. Ito net din to eh. two hundred lang to, one ninety-nine.
Palitan ng sinilas ko.
Yan, maganda. Ayun.
Yun, okay na to.
So yun mga kabady, bibili ng tsinelas si bro dito.
Sakto lang. Sakto lang.
Let's go na siguro.
Pangalis na bro.
Hindi, pangisda lang.
Pangisda lang, ganyan.
<laughs>
Oo.
Parang sandals.
Ay, sikip.
Dikit, bagay pala sa yung mga ganyan, no?
May sizes ba sila? Dito?
Meron sila. Ay, wala na.
Meron yan.
Yan na yata eh.
Ano na yan?
Mga ganito, ayaw mo?
Marami rin kasi matanggal na ganyan.
Yeah. Tsaka matigas yung ano yun. Maganda yung malambot.
Swelas niya. Masakit sa paa.
Sana.
Yan, sakto naman sa'yo.
Sakto ba yan?
Ayan.
Oo.
Lalaki pa naman yan eh.
Yan mo lang, iluwag mo lang yung ano.
Yan. Ayan pala, may adjust ano.
Yan.
Ayun.
Sakto na. Lalaki pa yan bro. Mas maganda yung masikip kaysa ano. Manipis.
Ay!
Ay.
Iba yung nasa isip mo.
<laughs>
<laughs>
Oh, itong ganito. Ito, ito na lang, oh. Maganda ba yung masikip talaga?
Yan, bagay.
Oo, kasi unti-unti siyang luluwag eh.
Oo, habang tumatagal.
Pag sinusuot mo.
Sabagay.
Kasi na ano sa paa yan eh, nadadaganan.
Hmm.
Madulas naman to. Madulas tayo paghabol ng tilapia, ano?
<laughs>
Ito maganda, no?
Yan maganda, bagay lang.
Ayan. Bagay sa paa. Ayan oh.
Wait.
Sakto lang.
Bagay yan, puti naman yung paa mo eh.
Hmm.
<laughs> Ito na lang.
Bagay yung umitim na ano, tsinelas.
Pala, oh.
Yung meron din mga damit dito, mga sapatos.
Ayan.
Ito may sapatos.
Sa ganito rin ako nabili ng mga shirt eh. Kasi matibay. Matibay yung mga shirt nila dito.
Ah, matibay ito. Kahit ilang taon mo gamitin yan.
Mm. Mm. Yung pan- mga pantalon ko dito ko rin mga binibili sa net.
Hindi masisira. Marami rin mga damit. Dito po ako ano, bumibili ng mga damit.
Ito, mga pan-summer talaga to. Kay ano, kay Lito Atienza. Mga favorite oh.
Dati nga nung bago ako dito, talagang bili na akong bili ng mga damit eh.
Mm.
Nasa na-stock na lang.
<laughs> Hindi na nagagamit.
Kaya ngayon, hindi na ako nabibili.
Hindi na nagagamit. Bibirang gumala.
Puro fishing na lang.
Ito, malambot to.
Ayan, maganda.
Pero maganda po ang tela nito. Oh. Malamig sa katawan. Kung pag ganitong ano, summer, pan summer to maganda.
Magkano one hundred, dalawa. Ay, one nine nine lang.
Ito lang ba yan?
Pang ano, pang sapatos.
Ang gaganda ng sapatos oh.
Trabaho lang naman.
Magaganda rin.
three hundred lang naman eh.
Pwede yan.
Papatrabaho ko lang na.
Maganda yung mga ganito. Yung natatanggal ka agad na ano. Hindi mo na yung may sintas, tatali mo pa.
Ayun, gaganda ng mga sando dito.
Ganda ba?
Puti. Kaso yun po yung aking mga puti, ano, naninilaw na, nakapapa-stock. Hindi na siya masyadong nagagamit, pero ang gaganda niya. Maganda ng tela. two ninety-nine. Naging mahilig po ako sa puti ng mga nakaraan. Kaya na-stock yung aking mga puti doon. Nanilaw yung mga
Sapatos din, pwede.
tela niya.
Sana three hundred. Dagdag ka lang isang daan.
Ah, sakto lang.
Pili ka pa din.
Mura nga yung ganyan eh, three hundred.
Sakto lang.
Pila-pila na ako sa baba, mamaya dadaanan na.
Itong ganito, maganda rin yun.
Ganda.
Spike.
Mura nga yun yung mga bilihan kasi.
Mura lang. Mura pa.
Yan, dito po sa sapatos naman na ano, mas pinili ko sapatos.
Nasa yan eh.
Kasi may tsinelas na nga pala ako doon, dalawa. Ito na lang. Ito na lang.
Vans.
Natin kung babagay sa ating paa. Hmm, sakto lang siya. Oh. Sakto lang po siya. Ano, bagay na bagay oh.
Hindi na bagay.
Bagong bago, black na black.
Ito, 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 ito. Tilapia.
Pwede yan bro pang ano, pantilapyaan.
Ah.
Malaman tumakbo.
<laughs>
Okay no.
Itim na itim. Pagtatrabaho ko lang habang uh, hindi pa narating yung safety shoes ko. Order.
Ito yung ano, yung night market.
Bo, ata.
Dito ba yung bilihan ng ano, camera?
Oo, oh, dyan, papunta dyan.
Dito tayo sa
Ito ba yung padulo nga bro? Padulo ito. Banda.
Sa kadulo-kaduluhan.
Oh, dito yan.
Ah, oh, padulo yan. Oh, dyan yun.
Tayo.
Oh, ang daming tao. Tara.
Ito na po. Market na to.
Ayan po. Nasa night market na kami. Night market pero maaraw. Dami pang tao. Ayan.
Hindi pa na.
<laughs> Hindi pa night. Ah, araw pa lang po. Ayan, yaso.
Dito na po kami sa morning market.
<laughs> Ayan.
Day morning, day market.
Ayan. Gala-gala muna po tayo dito ng konti. Ayan, oh. Ang daming tao.
Opo, nakikita niyo ang dami, gaganda ng mga paninda.
Mm-hmm. Mm-hmm. <laughs> Paninda ba? <laughs> Mm-hmm. Ano? Daming tao, talagang pinipilahan.
Nandito naman yung pinipila.
Masarap kaya yan?
Kahit pala hindi mahal, pinipilahan.
Mm.
Nasasarapan lang sila.
<laughs> So, andito po tayo sa ano, sa seven eleven at uh, may bibili po tayo. At ngayong araw po ay ang ano, magpapasama tayo kay na Buddy tsaka kay Bro. Bibili po tayo ng camera, 'yon. Uh, thank you po ma'am at uh, ngayong araw po bibili namin yung camera na sinasabi mo ma'am. Uh, thank you po. Kumbaga isa to sa regalo. Ayun, ika nga. Kahit hindi ko pa birthday, may regalo na agad advance. <laughs> Yun po, thank you po ma'am. Uh, ma'am Anonymous. Pero kilala ko yun eh. Kung sino. Ayun. Binanggit po ko sa, sa akin ni ano, Dudoy. Kung sino. Ayun po. Naprank ako nito eh.
Alin?
Ito, kulay pula to. Nung una kong punta dito, kamatis pala yan.
Ano yan? Ano naman yan?
<laughs>
Hindi kala ko strawberry.
Kamatis yan.
Kamatis pala, matamis.
Hindi nga eh. Yung normal na lasa ng kamatis.
Hindi, ay anong yung nasa pambala, ay, nakabalot sa kanya, nakita.
Nakabalot lang yun na parang candy lang na ano.
Ah.
Sabi ko, mukhang masarap yata yan ah. Bili nga tayo niyan, tigisa. Pagkagat ko, kamatis pala.
Cute naman, no?
Cute.
Kasi,
<laughs>
Ay, may tilapia rin, no?
Grabe. Ano, bargain, no? Mga bargain po. Mga paninda nila. Mm-hmm.
Mga tuwalya, towel.
Towel.
Magkano yan? two ninety.
two ninety ba? Medyo mahal din.
ninety yan. Piraso dalawa.
eighty.
Hindi nagkakakuha dito.
Ano po? Ang dami ng tao na. Maaga pa. Pero po yung
Dito, mura lang.
panahon niya medyo ano. Ano yan? Bahayan ng ano, cellphone? Mm, iPhone.
Puro iPhone. Dito po kasi sa Taiwan, mga
Puro karamihan dito iPhone.
no, puro iPhone sila dito, no?
Oo. Yung sa kanya pag pinapagawa ko, tinatanong muna kung anong unit. Sabi niya ko, sabi ko Android. Ah, Mayo daw, Mayo.
Parang sabi ano ito. Mga
Yun po. Hindi marami ng tao. Maaga pa. Ang dami na ng tao. Abot pa yan dun. Kabila. So yun po, malapit na tayo sa ano, bilihan ng GoPro, mga camera. Ayan po. Ayan.
Malapit sa
Dito po yan banda. Papasama po tayo kay ano, kay Buddy, tsaka kay Bro Alvin. Ayan.
ito yung ito yun, no?
Oh, ito, ito. Dito po kami bibili. Ayan.
Ito yung ito yung lugar na to, mga GoPro camera, cellphone.
Dito po tayo magpapasama.
Dito yan, boy.
Ah, dyan.
Dito na. Dito tayo.
Pasok tayo. Ayan po. Dito kami tumingin nung nakaraan. Kaya babalikan namin to. Ang ganda ng mga camera.
Dahil pala dito mura.
Ang dami.
Magaganda rin. Ito, mura lang oh.
Ito, mura. Oh, sharp. May sharp na pala.
Ano yan? Cellphone din?
four five, oh.
Mm. Parang yung nap napopold yata yan.
Ito sharp.
Mm.
Aquarius.
Maliit lang.
Si Flex.
Ito, mura lang oh. three thousand na lang.
Ang edit lang yan.
Redmi.
six thousand lang bro.
Yan tayo titingin. Oo, mura nga lang.
Dito pala yung mga ano, twenty-nine.
Hmm. Yan po, mura lang siya.
Ayan o, six thousand, eight five, four twelve, eight.
Isa nga lang. Wala.
Isa nga lang.
Oh, wala. Ito lang. Isa lang.
Hmm.
Ang ganda po ng ano, Hero ten.
Malinaw.
Maliwanag.
Maliwanag yan.
Ito kasi oh, tingnan mo yung pagka-, pinagkaiba ng ano, ng mas mahal, maputi ito kanina.
Ito yung charger ng ano, battery.
Oo.
Ma-filter kasi ito.
Para to sa battery, bro.
Ito, natural.
Oh, battery charger. Kaso isa.
Hmm.
GoPro ten natural.
Kaso bibili ka pa ng battery, mahal.
Magkano battery?
Abutin din ng one three. Yan.
May battery na to sa loob.
Wala, oh. Memory card na lang wala.
Memory card lang meron.
Oh. Wala. Oh.
Hindi, kailangan mo pa ng memory card.
Ah, memory card lang ang ano pa.
Wala. Oh.
Hmm.
Mayroon na siyang battery.
Ay, maganda na naman siya.
Tapos may charger. Tapos may handle na.
Hmm.
Tapos may, ay, ano ba? Protector.
Ah, nag-off.
Ba't namamatay siya?
Ay. Hindi, wala siyang memory.
Memory card.
Ba't yung iba? Walang memory. Pwede siya.
Edit mo ulit. Ay, lubat.
Ay, may seventy-nine siya eh. S D, S D card. Ibig sabihin may memory card.
Oh, S D card, oh.
Namamatay siya eh.
Oh, minsan ganun din yun sa akin.
Yan talaga yun. Sa Giant. Mm.
Ano, magdesisyon ka na.
Yan, magdedesisyon si PEPOY.
Okay na to. Oh.
Kung bibili niya ito.
Ano na siya. Kompleto na siya.
Oh, mayroon pang handle.
May ano. Pero bibili pa tayo na sa pang battery.
Eh.
Okay na to. Dalawa.
Okay na yun, dalawa.
Okay na to. Dalawa.
Pansamantala. Pag hindi, habang hindi pa nasahod.
Mm. S D card na lang natin bibilhin.
Yan, ito na.
Hmm, yan.
S D card na lang para makapag ano ka, camera ka.
Mm.
Oh.
Sige, okay na to.
Deal.
Opo.
Deal na. Ito na.
Okay.
Ito po, ah, nakapili na tayo.
Okay.
Ah, nag-offer si ma'am. Ayun, nahirapan siya eh.
Ah.
<laughs> Ah, okay na to. Ating babayaran na to.
Ah.
Ayun.
Ayan, maganda ng ngiti ni PEPOY. Oh.
Ah, kay ma'am na nag-sponsor nitong camera. Thank you very much kay Ma'am Anonymous. Hindi siya
Yan, thank you po.
Anonymous, thank you.
nagpapabanggit ng pangalan kasi sikreto na natin, privacy.
For privacy, no?
Ayan po, ito po, nakapili na po kami.
Yan, thank you, thank you.
Ah, thank you din kay Buddy tsaka kay bro na sinamahan ako. Ito po.
Ayan, babayaran na lang.
Babayaran na po natin.
Bayad. Hingi ka ng discount, no, ano, five hundred.
Discount wala.
<laughs>
<laughs> Malay mo. Oo.
Yan, nakakahiya.
Sige, okay na.
<laughs> Nakaka-discount ba dito? <laughs>
Oo. Okay. Ah, sabi mo.
Hindi kaya, okay na yan.
Okay.
Okay na. So, okay.
Bayaran mo na lang. This okay.
Dahil papaliwanag naman sa'yo yan eh. Kung
Ba't kailangan may memory ka? Hiram ka six thousand sa akin.
Mm.
ayan o, body, pera.
May financer.
Yan, sir. Dito yung pera niya, pinahawak niya lang sa akin.
Ah, <laughs>
<laughs>
So you need check all this
check mo daw.
charger line, charger station, charger station, retro.
And <clears throat> check the function is okay.
Check mo daw.
Yun. Ba't hindi siya namamatay kanina?
Check mo, tulungan mo bale.
Sa gilid, sa gilid.
Pag pinindot mo kasi wala pang naglag.
Sa gilid muna, oh.
Hmm, sa gilid muna.
Huwag mo iharap sa kanya.
Okay siya. Malinaw.
Hmm.
Okay, what you want and check.
This English. You change English.
Ah.
Hmm.
Change photo video.
Can you change English? Palit ng English yan para ano, hindi siya malito. Pag Chinese, di mo maintindihan eh.
Hindi natin maintindihan.
Oh.
Mga pang-games pala rito.
Oh, pili-pili ka ba din ng ano? May P S P pa. Ito pa, oh. May P S P pa rito. Hmm. Tuwang-tuwa yung anak ko dito pag ano.
Binili naman ng ganyan? Hindi naman.
Hindi pa, hindi pa marunong yun.
Hmm.
Ah.
Ganda rin ito. Parang pantubig siya.
Oo.
Ano ba itong ano? Saan yan?
seven thousand lang, no?
Parang pantubig din siya.
Sony pa siya.
Parang pantubig, no?
Oo, pantubig. Ginagamit mga diver. Post ko muna sa'yo.
Oo, tapos mo. Natin to. Kasi pinaliwanag niya, seven days warranty.
Okay, and
Itong quick na to.
Kailangan may quick ka na ano, play.
Eh, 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 ano, da-download mo.
Skip muna.
Skip muna.
I-download ko yun.
Wow.
Okay na. Babalot na. Parang bago na rin.
Ayun.
Yun.
Uh, thank you so much, Shishi.
Thank you.
So yun po, uh, nakuha na natin to. Ma'am, thank you very much. Uh, talagang sana pagkalooban ka pa ng maraming blessing at uh, marami ka pang matulungan kagaya namin.
Ah, thank
Ayun, thank you, thank you po.
Thank you po.
you.
Thank you, thank you.
Ah, sige, handa. Labas ka na.
<laughs> Nabasa na.
<laughs>
Uy, special.
Hindi na, nakaano pa eh. May bodyguard pa.
<laughs> May bodyguard ah.
Thank you.
<laughs>
Special ah. Kalahin mo yun?
Ah, GoPro no? Ganda ng camera.
Uh, GoPro na po tayo.
Ayan na, may magagamit na si Pepoy.
Ayan po, may mga gamit na po tayo. Oo, di ba?
Okay na po yung ano niya, camera, hindi na magalaw.
Ah, hmm. Ayun. Thank you po.
Abangan niyo na lang pa sunod na upload niya.
Yes, oh.
Ayun, bibili po tayo ng ano, pagkain.
Yes. Spicy.
Spicy ten yan. one fifty.
one fifty.
Yan, one fifty.
Hmm.
Tig fifty kami. Hati-hati lang po kapag ano.
Hmm.
Parang magkakapatid na.
Share, share, share lang tayo.
Ating kapatid.
<laughs> Ating kapatid. <laughs>
Masarap pa yan.
Sarap yan.
Parang ako.
Mga parang ikaw, bro. <laughs> Masarap ka ba?
<laughs>
Sarap. Yummy.
Yummy.
Juicy.
Sampu-sampu para... Ay, ten, ay, fifty fifty.
fifty fifty.
Yes.
Yan, dalawa. Habang inaayos namin yung camera ni PEPOY,
Set up natin.
merienda muna kami kahit one minute daw, one minute.
Okay, no problem. Take your time.
Ano tayo rito?
Yan po yung aming pagkain.
Night cha, milk tea.
Ayan, dumplings.
Habang kumakain po kami, ayusin po namin yung tapos ayan si PEPOY.
Ganito pala ang pakiramdam pag naka-gloves. Hindi ako sanay dito ah.
Oo. Sa likod mo yung bag mo. Yan. seven sixty-seven. Oh, oh.
Yan, sa baba.
Nasubok. Tingnan may babae, may babae sa likod mo.
Wala, may dito pinuwesto. Ito na, may tao.
<laughs>
May tao, may tao. Wait lang, wait lang. Pag walang tao.
Baka malakaut mo yung tao.
Yan.
<laughs> Oh.
Uy, yung gamit. May nato, sabi siguro ng ano.
Ayun na.
Sapa, sapa.
Isa pa.
Tagal mo yung bag para may ano.
Lagay mo bag.
Sumasama yung bag eh.
Malakas si tropa.
Yung sa likod natin, para mga gangster yun eh. Kaya <laughs> malakas suntok.
Mahirapan tayo makipagsuntukan sa mga yan.
Oo. Mga tatuan.
Masakit pala sa ganito?
Oh, may tao sa likod.
Oo, sa likod may tao.
Banat. Yun oh.
Masakit?
Aba, lumakas na oh. five hundred na.
Masakit pala sa ano yan?
Oh, mga kasuklo. Eh, si Kuya.
Sa braso.
Kaya susubok ulit siya.
Subok mo na si, ano, Pacquiao.
Ikaw.
Kailangan pala malaki yung ganito.
Ang laki ng braso niyan eh. Ayun.
Grabe, lakas sumuntok.
Ayan na yan. Oh, seven hundred seventy. <laughs>
Kabisado na yung ganito eh.
Kabisado.
Lagi siguro naggaganito yan.
Hmm.
Go, okay.
seven hundred.
Pero ba ito? Kay buddy.
Ah, sa'yo ito.
Lakas sumuntok.
Lakas, lakas sumuntok niya.
Okay na. Ah, sige, sige.
Ah.
Subok, buddy. Subukan mo yung style niya.
Ito yata.
Mm-hmm. Masakit din sa braso. Eh, pindot, pindot.
May iwan pala pindot. <laughs>
<laughs> Pindot mo na.
Ito na, ito na siguro.
<laughs> Oh, sige. Mm-hmm.
Hop, hop.
Oh, <laughs> mamabit-bit.
Baka may matamaan tayo. Baka iba yung masuntok natin eh.
<laughs>
Ayun, lumalakas na buddy ah.
Ay, lumalakas na buddy, di pa rin. Iba pa rin. <laughs> Isa pa, isa pa, isa pa, isa pa.
Lumalakas na. Isa pa, isa pa. Ganun na pala, may technique.
Hmm. May technique.
Kaya ganun, no? Punta rito.
Ibibira mo, isa pa, isa pa.
One more, one more.
<laughs>
Wala na sampu eh.
Di, dito sa akin, dito sa akin.
Lalipad lang ako. Ito, ito, ito.
Marami.
Ayun, dami oh.
Lumalakas si buddy, lumalakas.
Malakas.
Oh.
Tingin ka muna.
<laughs>
Yan.
Oh. <laughs> Ayaw po.
Ay, lakas oh. Oh, oh.
Oh, oh, konti na lang, konti na lang, konti na lang.
Oh, konti na lang.
Kinalakas.
<laughs> Konti na lang, konti na lang.
O, isa na lang, one more, one more.
Isa pa, isa pa, one more, one more.
Kunin natin yung ano niya.
Eh, i-break mo yung record.
Yung pinaka...
Record.
Gawin natin ano, eight hundred.
Kailangan ba talaga naka, nakabuka ka?
Oo.
Oo.
Lumalakas si buddy.
Lumalakas, lumalakas.
Tingin ka muna doon sa dumarating para lumakas.
Masusubukan yung lakas ni Buddy, oh, nasusubukan.
Ito na, pinakamalakas.
Hmm.
Ayun.
Yung. <laughs> Bumaba.
Bumaba.
<laughs> Hindi nakuha.
Wala na eh, naubos na yung lakas.
<laughs> Hmm.
seven hundred din oh.
Siyempre, oh.
Parang gusto ko, tabi ka dyan, makatulog tayo dyan.
Malakas na, malakas.
Tara, tara na ito.
Ano.
Matutulog tayo dito. Malakas to eh.
Malakas to eh.
Lakas.
Mahaba ang kalis.
Ayun.
Mm.
Kasi pag gumanya ako, baka mabali yung ano ko eh.
Mm. Bumaba.
Mahirap din, parang nababali yung ano dito.
Masakit sa ganito?
Masakit.
Masakit din, no? Tsaka dito.
Pag hindi mo na ano.
Mm. Mahaba ang persa. Mm.
Grabe.
Mm. Bumaba.
Subo nga ako, buddy. Last ako.
Mm. Mm. Ah, susubukan yung lakas ni bro, ah.
one thousand nine hundred pala yung pinakamalakas dyan.
Hindi kasi kami, wala kasi kami practice eh.
<laughs> Kailangan pala talaga dyan, may practice ka. <laughs>
Ang ganyan lang, five hundred lang.
five hundred lang talaga.
Dito natin, no?
Masakit din.
Subo kami.